Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay Good Vibes! Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Kumpiyansa si Pangulong Bongbong Marcos na maayos na ang mga problemang gumugulo sa Ninoy Aquino International Airport. Layo ng public-private partnership na isailalim sa rehabilitasyon ng NAIA na kamakailan lang ay binatikos ng publiko dahil sa serye ng isyu ng surot at daga. Ang iba pang detalye sa balitang yan panoorin sa report ni Let Narciso.
Nalagdaan na kanina ang higit 170 billion peso na NAIA PPP Project Concession Agreement. Sinaksihan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pirmahan sa pagitan ng gobyerno at pribadong sektor sa ginanap na seremonya sa Malacañang. Ang nasabing proyekto ang inaasahang magpapaganda ng serbisyo at pasilidad sa Ninoy Aquino International Airport. Matatandaang ang SMC SAP and Company Consortium sa pangunguna ng San Miguel Holdings Corporation ang nanalong bidder para mag-operate at mag-rehabilitate ng paliparan. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ni Pangulong Marcos na panahon ng maisailalim sa rehabilitasyon ang NAIA. Ito'y para maging komportable ang ating mga kababayan at mga dayuhang gumagamit ng airport sa kanilang pagbiyahe.
The main cause of the airport's woes are no secret. It's been operating beyond capacity for many years now, almost a decade. And since that is the case, the restoration of this airport should go beyond its physical design and structure. It requires major overhaul, such as the rehabilitation of the passenger terminals, the airside facilities, the development of commercial assets and utility systems, the provision of intermodal and interterminal transport facilities.
Sa ilalim ng proyekto, mula sa kasalukuyang 32 Milyon, target maitaas sa 60 milyon ang mga pasahero kada taon na maseserbisyuhan ng NAIA. Bukod sa rehabilitasyon, babayaran din ng pribadong sektor ng higit 1 trilyong piso ang gobyerno sa susunod na 15 taon plus 10 years o 15 beses na halaga ng nairemit sa gobyerno mula noong 2010. Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Sama-sama tayo, Pilipino.
Handa na ang buong puwersa ng pambansang pulisya para sa Oplan Summer Vacation ngayong Semana Santa. Samantala, may mga iniwang paalala rin si PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo para sa mga nagbabalak magbakasyon ngayong Holy Week. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Val Gonzales.
Ngayon pa lamang ay isinailalim na sa heightened alert status ang hanay ng pambansang pulisya para sa nalalapit na paggunita ng Semana Santa. Ito ang inihayag ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo kasabay ng initial deployment ng mahigit 34,000 bilang ng PNP sa mga matataong mga lugar sa buong bansa. Sabi ni Colonel Fajardo, bahagi lamang ito ng paghahanda ng PNP sa Oplan Sumbak o Oplan Summer Vacation at paggunita ng mahal na araw. Kabilang aniya sa mga lugar na babantayan ay ang mga simbahan, tourist destinations, mga major thoroughfares kasama ng mga bus terminal, airports at maging seaports. Ito aniya ay para matiyak ang kaligtasan ng publiko na inaasahang magsisiuwi ng iba't ibang mga probinsya. Handa na rin aniya ang paglalatag ng mga police assistance desk sa nabanggit na mga lugar. Kasabay nito'y pinayuhan ni Fajardo ang publiko, lalo na ang mga magbabakasyon sa mga probinsya, na huwag magpo-post ng kanilang aktibidad sa kanilang social media. Ito, aniya, ay para hindi mamonitor o hindi mabigyan ng pagkakataon ng mga kawatan, lalo ng mga akyat bahay na makagawa ng pagnanakaw sa iiwanang mga tahanan. Samantala sa ngayon, sabi ni Fajardo, wala namang natatanggap na anumang banta sa seguridad ng pulisya ngayong isang linggo bago ang Holy Week. Para sa MBC TV Network News, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.
Mas paiigtingin naman ng DOTR ang kampanya nito laban sa mga travel scams na lumalaganap na lalo sa paparating na Holy Week. Ang iba pang detalye tutuan sa report ni Mili Borja.
Layong mas paigtingin ng Department of Transportation ang kampanya laban sa travel scams, lalo na sa paparating na Holy Week. Dahil sa tumataas na bilang ng cyber scams, minabuti ng kagawaran na makipagtulungan sa iba't ibang ahensya upang mas bigyang pansin ng mga travel scam na isa ring laganap sa bansa. Ayon kay Transportation Assistant Secretary for Communications and Commuter Affairs Hector Villacorta, Palalakasin ang presensya ng kampanya sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mga impormasyon sa airports, seaports, bus terminals at train stations. Alinsunod naman sa proyektong Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa 2024, papaalalahanan ang mga pasahero kung ano ang mga dapat iwasan kung sakali mang babiyahe at kung saan sila maaaring mag-report kung sakaling may banta ng scam. Ayon sa Scam Watch Pilipinas, may kasalukuyang 14 na reported scams na kabilang dito ang fake accommodation booking, fake vacation deals at mga tinatawag na too good to be true deals. Paalala naman ni Villacorta, maging alisto ang mga pasahero ngayong Holy Week sa mga online transactions dahil isa na rin ito sa ikinakabahala nila dahil sa patuloy na pag-usbong ng mga cashless transactions. Ilan sa mga ahensyang katuwang ng kagawaran ay ang Department of Information and Communications Technology o DICT, Bureau of Immigration o BI, Philippine National Police o PNP, Scam Watch Pilipinas at iba pang mga private stakeholders.
Sa kaugnay naman na balita, inilunsad ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan, partikular na ang CICC na suportado ng Bureau of Immigration na Online Bantay Lakbay 2024. Layon nitong pataasin ang kamalayan ng publiko, lalo na ang mga biyahero, laban sa mga travel scams na laganap online, lalo na ngayong paparating na Holy Week. Ang mga detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inilunsad ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang Online Bantay Lakbay 2024 bilang paghahanda ito sa papalapit na Semana Santa. Kabilang sa mga kagawaran ay ang Department of Information and Communications Technology, Cybercrime Investigation and Coordinating Center, Department of Transportation, Special Action and Intelligence Committee for Transportation, katuwang ang Scam Watch Pilipinas. Sinuportahan naman ito ng Bureau of Immigration at sinabing malaking tulong ito upang makapagbigay ng kamalayan sa publiko at malabanan ang travel fraud at scam na laganap sa mga ganitong panahon. Layo ng programa na paigtingin ang seguridad at kaligtasan ng mga biyahero sa darating na Holy Week at Summer. Ito ay sa pamamagitan ng pagsusumbong o pagre-report sa CICC Hotline 1326 kung may kahina-hinalang mensahe na matanggap mula sa mga individual, grupo o organisasyon. Nagbigay paalala naman ang Immigration Bureau na mas maging alisto at mapanuri sa mga dapat tandaan sa tuwing babiyahe at gagawa ng mga travel arrangements online. Para sa DZRH TV, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo, Pilipino.
Iniutos naman ng Philippine Ports Authority ang full manpower sa mga pantalan ngayong Holy Week. Batay sa direktiba ni PPA General Manager Jay Santiago, tiniyak nito ang all-out na pagsiserbisyo para sa inaasahang dagsa ng libu-libong pasahero sa mga pantalan sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Boy Gonzales.
10 araw bago ang Semana Santa, nagpalabas ng memorandum ang Philippine Ports Authority o PPA na nagpapatupad ng full manpower. Ito'y para sa inaasang dagsa ng mga pasahero ngayong Semana Santa sa mga pantalan sa buong bansa. Batay sa direktiba ni PPA General Manager Atty. Jay Santiago, inatasan ng lahat ng department head na ipatupad ang full manning ng mga personnel sa mga port operation at port security na nasa frontline na services para magbigay ng serbisyo sa libo-libong mga pasahero. Lahat din anya ng mga naipile na leave ng mga tauhan ng ahensya simula Marso 25 hanggang Abril 1 ay hindi pinahintulutan upang matiyak ang kaligtasan, seguridad at maginhawang biyahe ng publiko. Nagpaalala naman ang PPA sa publiko na planuhin na maagang kanilang mga biyahe at iwasang last minute na bookings sa kabila ng mga nagiging dahilan na para sa abala at delay na sa biyahe, lalo na at tuwing peak season. Nabatid na inaasahan ng PPA na aabot ng higit sa 2 milyong pasahero ang dadagsa ngayong Semana Santa, mas mataas kumpara sa nakalipas na taon. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nakikipagtulungan na ang FDA sa BIR upang mapababa ang mga presyo ng gamot para sa ating mga senior citizens sa Pilipinas. Layon daw ng ahensya na magbigay ng VAT exemption para sa ilang mga gamot na karaniwang kailangan ng mga seniors. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito. Nakikipag-ugnayan ang Food and Drug Administration o FDA sa Bureau of Internal Revenue para sa pagpapababa ng presyo ng mga gamot para sa mga senior citizens sa Pilipinas. Ayon kay FDA Director General Samuel Zacate, ito raw ay sa pamamagitan ng exemption mula sa Value Added Tax o VAT sa mga gamot na nasa ilalim ng Republic Act No. 11534 o ang Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises o CREATE. Layon nito na magbigay ng exemption sa VAT sa ilang mga gamot para sa hypertension, cancer, sakit sa pag-iisip, tuberculosis, kidney diseases, diabetes, high cholesterol, maging ang mga gamot para sa COVID-19 at medical advices. Dagdag pa ni Zacate, una na nilang tinutukoy at ipapadala ang listahan ng mga aprobadong gamot na sakop ng exemption sa ibang implementing agencies tulad ng BIR. Matatandaang nauna nang ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapatupad ng 20% discount at VAT exemption para sa mga senior citizens sa ilalim ng RA 9994 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010.
Tumaas naman ngayong taon ang naging produksyon ng lokal na gatas sa Pilipinas, ayon yan sa National Dairy Authority. Tutukan ang iba pang detalye sa report na ito.
Tumaas ang produksyon ng lokal na gatas sa bansa ayon sa National Dairy Authority o NDA. Ayon sa talumpati ni NDA Officer in Charge Gavino Alfredo Benitez, sa pagdiriwang na ika-29 na anibersaryo ng NDA sa Quezon City, bumaba rin sa 98% ang importasyon mula sa 99% noong 2023. Dagdag pa ng OIC, on track anya ang ahensya sa target nitong maitaas ng 5% ang local milk sufficiency sa 2028 o sa target na 80 million liters. Kumpiyansa si Benitez na papalo sa 40 million liters ng gatas ang magiging produksyon sa susunod na taon. Samantala, lumago ng 45% ang herd production ng bansa mula sa 52,000 noong 2018 ay naging 75,000 noong 2023.
Nakatakdang tumanggap ng prestiyosong Leonardo da Vinci International Prize Award ang isa nating kababayan na Boholano artist. Yan ay dahil sa kanyang husay sa larangan ng hyperrealism art piece. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakatakdang tumanggap ng isang prestiyosong Leonardo da Vinci International Prize Award ang Boholano visual artist na si Elvin Perocho Vitor na gaganapin sa Milan, Italy sa susunod na buwan, April 13. Kinilala ang gawang sining ni Vitor matapos mapansin ang kanyang ipinintang hyperrealism artwork ng kanyang kapwa Boholano artist at environmentalist na si Pedro Angco. Ayon kay Vitor, naging inspirasyon niya si Angco dahil sa husay nito na ipinakita sa tagal nito sa industriya, lalo na sa kanyang environmental conservation and sustainability na ipinakikita sa artworks nito. Sa isang panayam, sinabi pa ni Vitor na ang kanyang mga obra ay halaw sa mayamang sining, kultura, traditional wisdom, at maging ang yaman ng Bohol simula ng panahon ng kanilang mga ninuno. Ang Leonardo da Vinci International Prize Award ay kumikilala sa iba't ibang artist sa mundo mula sa kanilang mga natatanging husay at talentong iniambag sa artistic legacy.
At The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Binigyang pagkilala ng Hawaii government ang Filipino social media personality na si Bretman Rock. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz tutukan sa report ng ating showbiz angel.
Bretman Rock in the House of Representatives. Binigyang pagkilala ng Hawaii government ang influencer, media personality at social advocate na si Bretman Rock para sa kanyang impluwensya at impact sa mga naninirahan sa Hawaii, gayon din sa Filipino-Americans. Pag-amin ni Bretman, "I never thought this would ever happen." Kalakip ang mga kuhang larawan sa Hawaii State Capitol kasama si Governor Josh Green at iba pang opisyal.
Special mention din si Hawaii District 44 Representative Doris Killa. At aniya, "Thank you for letting me live my first lady fantasy." Chika pa ng social media star, isang lechon ang inihanda sa kanya for lunch. Sa isa namang post si Representative Killa, sinabi nitong nakatitiyak siyang saan mang bahagi ng mundo makarating si Bretman, siguradong mayroong community of supporters na nag-cheer para dito. Very proud ang opisyal sa tagumpay ng online personality at lubos ang pasalamat sa lahat ng mga ginawa nito para sa kanilang komunidad. Bumuhos naman ang pagbati sa panibagong milestone na nakamit ni Bretman. At isa na nga riyan ang American singer-songwriter na si Demi Lovato na nagsabing, "You deserve it all." Last January, pinagdiwang ni Bretman ang kanyang ika-8 taong pamamayagpag sa mundo ng social media. Sumikat ito dahil sa kanyang nakakaliw na Vine at YouTube videos. Huling umuwi sa bansa si Bretman Rock Agosto noong nakaraang taon. At yan ang The Better News. Ito po ang inyong showbiz Angel Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang paghahanda at hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng publiko, lalo na ng mga biyahero ngayong papalapit na Semana Santa. Dahil kasi sa mga talamak na scam at manloloko, nagiging isa na ang mga biyahero sa biktima ng mga scam dahil na rin sa kakulangan nito ng mga kamalayan. Kung kaya malaking tulong ang mga inilunsad na programa ng pamahalaan, halimbawa ng online Bantay Lakbay, na layong tulungan ng publiko na labanan ang scams at magbigay impormasyon tungkol sa mga ito. Maaari rin itong maging sumbungan kung sakaling mabiktima ka o makaramdam ng banta ng travel fraud o scam. Ngayong Holy Week, bagamat marami ang babiyahe, maging mapanuri at mapagmatyag pa rin sa ating mga paligid. Gayun din, huwag pa rin kalimutan ang tunay na esensya ng Semana Santa. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan!
Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 PM sa DZRH TV.